Finile na po namin siya kahapon ng kaso ng cybercrime dyan sa City Hall ng Manila sa Prosecutor's Office, at sa susunod na linggo naman yung aming Task Force AKK ay magpapile ng disqualification laban sa kanya, election offense, and at the same time ipapadisbar namin siya kasama na rin po yung pagpapatanggal ng kanyang lisensya bilang isang accountant.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sobra po kasi ang misrepresentation, disinformation na kanyang pinapalaganap.
Mhm.
Sampulan ko po kayo, Ma'am Sally, Sir Raul.
Okey po.
Ang sabi niya, yung machine namin ay nakakabit sa internet mula sa unang araw, sa umaga pa lang ng
Mm.
Mhm.
pagboboto hanggang sa matapos. Ay nakoy, kasinungalingan po yun. Yun po ay paglulubid ng buhangin
Mhm.
Mm.
sapagkat wala pong katotohanan, hindi po nakakabit sa kahit na anong kable ang ating pong makina maliban sa saksakan sa kuryente.
Mhm.
In fact, pag kahit tanggalin nyo ang pagkakasaksak ng kuryente, gagana at gagana pa rin ang makina.
Uh-huh.
Yan po yung dinala namin
UPS, oo.
Mhm, hmm.
mismo sa DWIC. Pinakita namin mismo na
Oo
Yes, opo.
wala siyang
nga.
Hmm.
pinagkakabitan or whatever. Tapos sabi po niya, ay corrupted din. Pagka daw po corrupted, pwede maayos. Eh, hindi po ba pagka-corrupted, kahit hindi tayo marurunong sa IT, pag corrupted, hindi nyo na po magagamit.
Uh-huh. Correct.
At may sinasabi pa siya na yun daw source code ay kaya pang baguhin sa machine.
Mm.
Wala pong source code sa machine.
Mhm.
Wala na po doon. Ang source, ang machine po, ang tinatawag na machine code na po yan. Ang source code po ay nakasil na.
Mhm.
At yan po ay dedeposito na sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So mukhang hindi po niya binabasa yung mga guidelines namin o mukhang mga speculation lahat ng mga sinasabi niya na ang purpose talaga ay maikondisyon ang
Mm.
Mhm.
isip ng mga kababayan natin na kayang, natalo na po siya dati pala eh. Bilang isang kandidato, eh bakit dati hindi pa siya nagrereklamo?
Ah.
Tapos ngayon, yan ang sasabihin niya, hindi pa nga tayo nag-e-eleksyon.
Mhm. Ano pong tingin niyo, Chairman? May taong nasa likod sa kanya o talagang initiative lang niya po yung ginawa niya na yun?
Huwag po sana nila akong pipilitin at
Mm.
hindi ko po mapipigilan na sasabihin yung mga nasa likod niya.
Mhm.
Dahil yan po ay coordinated.
Hmm.
Ilang araw na po namin minomonitor yung coordination ng mga iilang tao na nasa likod po ng mga ganito.
Mm.
Pero pababayaan na lang po muna natin. Sabihin na po natin, ipipresume na lang muna natin na siya ay nagmamagandang loob sa COMELEC. Mas maganda po na ganyan. Kaya lang, yung kanyang paliwanag, maganda na po na sa korte o dyan na lang po sa
Mhm.
Mm.
piskalya niya po isubmit sapagkat may kaso na po laban sa kanya.
Mhm. So pwede pala itong maging ground para sa kanyang disqualification, Chairman?
Ay, opo, opo. Pero po tayo sa Omnibus Election Code, Section 261, letter Z, paragraph 11, para po mag-guide siya
Mm.
Mhm.
at makikibasa na rin niya. At at the same time, ito rin po ay ground din po bilang isang election offense.
Mhm.
Mm.
Kasong kriminal po yan na may 1 hanggang 6 na taon na pagkakakulong. At alam niyo po, bilang isang abogado, tayo po ay dapat laging matapat sa aming pong profesyon.
Mhm. Opo.
At the same time, pinanumpaan po kasi namin yan sapagkat kinakailangan na kami po ay tagapaghatid ng tamang impormasyon
Mhm. Formasyon.
Mm.
na gamit po ang batas. Hindi po tayo dapat na magmi-mislead sa ating mga kababayan. At yan po ay pinaparusahan mismo ng aming pong ethics ng profession kapag po kami ay lumabag po dyan.
Mhm. So pwede na pala siyang ma-disqualify, pwede pang ma-disbar Oo, hindi na niya magamit ang kanyang profesyon bilang abogado.
Oo.
Ayaw ko lang po, Ma'am Sally, Sir Raul, na sabihin. Alam ko naman po napanood din namin yung kanyang mga interview kahapon.
Mm.
Eh ayaw po namin sabihin naman na baka akala niya kami ay balat sibuyas, na ang COMELEC naman hindi po yun yung hindi po pinag-uusapan dito.
Mm. Mm.
Okay lang po kaming sa kritisismo. Nako, gustong-gusto nga po natin yung kritisismo, suggestion, advice. Eh pero kung ang purpose ay hindi naman yung pag-suggest o pag-advise ko, hindi man lito magbigay ng magkondisyon ng isip ng mga kababayan natin na pwedeng dayain ang ating sistema, eh ganun pala eh bakit siya tumatakbo kung naniniwala pala ng mandadaya din lang naman ng halalan?
Yes.